Mga kaagri, naalala nyo yung video natin mga kaagri na yung subual na binaliktad natin pagtanim. So nag-viral yun mga kaagri at saka maraming comment, maraming hindi naniniwala, nagsasabi ng kalokohan. So ngayon mga kaagri, tingnan natin yung update. Halika. So ito mga kaagri yung update. So ilang weeks pa lang to. So mas active to kaysa sa iba nating tinanim. Ayan o, lapit mo. Ibig sabihin, sinabi ko kasi doon, 3, 5, or 10 kung ilan yung tutubo, depende dun sa mata. Kasi nga, binaliktad natin yung pagtanim. So ngayon, itong natanim natin, active na, dalawa pa lang tumubo. So gagawin natin mga kaagri, observe muna natin to. Observe natin to and then after ilang linggo pa, bubuwalin ko to. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung nagiging epekto. So para malinawan. So marami namang paraan mga kaagri sa paglalakatan. So depende kasi yun sa sitwasyon pagdating sa area ninyo kung ano yung mga activity ninyo. So ang ginagawa natin dito nung una ay nag-seedbed tayo, macropropagation. So ang ginagawa kasi natin ngayon, hindi na natin dalhin doon sa area, dito na mismo natin tatanim kasi nga pang sarili naman natin tanim. Itong idea na to mga kaagri, para lang doon sa hindi pa masyadong develop yung pag-iisip. So yung isang subual na imbis na patubuin mo na isa, magiging dalawa siya pagka ganito. At saka tingnan mo yung development. So compare mo mga kaagri kung patubuin mo yung isang subual na malaki itanim mo, napakalayo po ng diferensya kaysa rito. So ang kagandahan din dito, hindi mo na kailangan bumili ng binhi. So ito naman mga kaagri ay sinishare ko base doon sa aking karanasan. So hindi naman tayo eksperto. Kung napapansin mo kung ano-ano lang yung ginagawa natin, kagaya ng ito, itong high density na to, kahit ano-ano lang ginagawa natin para lang ma-adjust natin at kung saan tayo doon kikita at saka saan tayo hiyang sa ating mga ginagawa. So hindi tayo eksperto mga kaagri, may mga standard talaga. May mga standard talaga na pagtatanim ng subual, paano ginagawa. Sa akin lang kasi mga kaagri ay talagang pinag-aralan ko, inulit-ulit kong gawin kung ano yung mas maganda. So doon tayo. So depende doon sa sitwasyon. So sa lugar ninyo, kung ganito gawin, kung saan kayo hiyang, yun ang gagawin ninyo. So sa akin lang naman, sinishare ko, binabahagi ko yung mas madali at saka mas nakakatipid at saka mas maganda. Kagaya nung pag-control natin sa mga sakit, kung mapapansin mo mga kaagri, wala tayong makikita masyadong sakit dahil dun sa mga ginagawa ko na pag-spray. So yun yung mga sinishare ko mga kaagri. So maraming nagko-comment na gawa-gawa lang daw. So nakikita naman, pwede nyo pasyalin yung ating taniman. Pwede nyo pasyalin dito sa area para makita nyo kung ano yung diferensya doon sa mga ginagawa na regular na ginagawa. So parang iniiba ko lang para nang sa ganon, Nag-aaral tayo habang nagtatanim. So yun ang purpose ko mga kaagri. Ito, malaking bagay ito mga kaagri. Kasi sinasabi nila, para lang daw sa views yung sinasabi nila na binaliktad ko yung tanim na subual. Kung naalala niyo yung video natin. So ito yung patunay. So hindi muna natin bubuwalin. Bigyan natin siya ng isang linggo pa. Bubuwalin natin. Walang cut yan. Papakita natin yung resulta. So ngayon, hayaan ko muna siyang ganyan kasi nga bago pa lang siya nag-develop. So ilang ano pa lang yun, ilang weeks pa lang yun simula nung nag-upload ako ng video na yun. So yun yung naging tatlo doon. Tapos malalaki na, pinutol ko, binaliktad ko pagtanim. Yun naman talaga ang maganda. Kasi nga, ang purpose natin dito, ito. Hiwalay natin ito, maitanim na naman natin doon sa mga area natin. So isa yung tipid. At saka hindi na tayo mahirapan pang maghanap ng binhi. So ito na yun. Ito yung isa, hindi pa tumubo. Yung isang nilagay natin. So mas active yun. Kasi ang kadalasan nito mga kaagri, tutubo yan, 30 to 45 days. Saka pa siya tutubo. So wala tayong chemicals na nilagay doon. Kung mayroon, mas madali. So yun lang naman mga kaagri, yung mga ginagawa natin. Pwede nyong gayahin, pwede rin hindi. Kasi ang sa akin lang naman, binabahagi ko lang naman yung aking magandang karanasan at saka yung hindi maganda. So hindi tayo nagmamagaling rito. Wala tayo, hindi tayo eksperto sa mga pagtatanim. So mahilig lang talaga akong bumusisi kung ano yung magandang gawin. So yun, basta ang lahat ng naniniwala, nasa sa inyo din yun kung paano natin i-handle. Hindi naman natin talaga, hindi ko kumot, sinasabi ko sa inyo, gawin nyo, wag, pag-aralan nyo din muna. Kasi base sa akin, ay talagang kung saan ako hiyang, doon ako. So yun mga kaagri, maraming maraming salamat. Magandang araw, mabuhay tayo mga farmers. Tuloy lang.